Maraming beses na pong nabalita yung ilan sa mga information na yan ay galing sa mga katulad ni Senator Trillanes na kuno nga ay lalabas na ang warrant of arrest back in July, August, September. At ngayon, wala pa rin. Hanggang sa ngayon, wala pa rin daw. Pero mukhang ito talaga ang inaantay daw ng ICC. Yung pagdinig, either sa Senado o kaya sa Kongreso. Alam natin na hindi pinaunlakan netong dating presidente ang investigasyon naman sa Kamara. At yan, alam niya kasi sa sarili niya na mas maraming kakampi sa kanya dyan sa Senado. Pero kung saan ini-expect niya na naandyan yung mga kakampi niya, wala namang way yung ganun eh. Dahil siguro kahit mas maraming kakampi ikaw dyan sa Senado, pero yung mga kakampi mo rin kasi ay mga pulpol, ay talagang it will never weigh. Hindi talaga yan oobra. <laughs> Okay. Kahit isa lang siguro yung taong gigisa sa'yo, katulad ng nangyari nga, yun, nag-stand out si Senator Risa Hontiveros. Dinurog. Walang walang kahirap-hirap. Yun ang totoo. Dahil yung line of questioning ni Senator Risa Hontiveros, lahat yan ay prepared at base yan doon sa mga naunang pahayag nga na si Digong. Parang ang nangyari kasi dyan sa probe na yan, Duterte just confirmed yung iniisip natin. All along, we were thinking of all of these na mga katarantaduhan nga natong si Duterte during war on drugs na inilunsad niya noong nakaraang administrasyon, ng kanyang administrasyon. Yun po ang nangyari, confirmation lang talaga, kinonfirm. Okay? Dahil doon sa mga tanong na iyon ni Senator Risa Hontiveros, sino ngayon ang na-overwhelm? O, di ba? Si Digong. Si Digong po ang siguradong nagulat at nabigla rin sa sarili niya. Nakalimutan siguro na nag-take siya ng oath. At all along, yung lahat ng sinabi niya ay recorded, okay? Hindi na siguro naisip, kaya pala ayaw pang umalis. Ano ho? Kaya pala daw ayaw pang umalis. Dahil yung mga sinabi niya ay pwede pa niya sanang bawiin, babawiin daw niya in a way na sasabihin biro at ipapaliwanag pa ng kung saang paraan, anong paraan man yan. Kaya pala daw ayaw umalis ni Digong. Anyway, eto na, naniniwala si dating Bayan Muna Party List Representative Attorney Neri Colmenares na bago matapos ang taon ay ilalabas na ng International Criminal Court ang warrant of arrest kay Digong. Ako rin naniniwala.
Naniniwala rin tayo dahil sa tingin ko, ito nangyaring probe na ito sa Senado. Ito na lang ata ang inaantay nga ng ICC. Kasi talagang mahirap, mahirap ipatupad, lalo na sa isang katulad ni Duterte na alam niyo naman kung sino yung mga kadikit, kung sino yung mga kinakampihan, katulad ng China, ay talagang talagang hindi siguro agad-agad, hindi pa masyadong kampante ang ICC. Kaya eto na yung pagkakataon. At lahat ng sinabi ni Digong dyan sa Senate probe ay submitted na daw sa ICC. Swak na swak. Good luck.